Uwi na kami. Yan. Adobo kami kangkong with tuyo, yung malaman na tuyo. Saka tilapia. Ihaw na lang kami tilapia. Tilapia, dalawang malaki. Ihawin. Uwi na kami. Bili ka pa uling mamaya.
Oo.
Eh, ano natin? Sarap yan. Ihaw tayo ng tilapia. Punta pa tayo kay tita.
Yeah.
Ano ba, may kamatis na dyan, oh?
Opo.
Bawang mayroon ba? Bili na lang tayo bawang. Uwi na kami.
Ano bawang? Yung kulay ano?
Puti. Hindi mo kilala yung bawang?
Hindi. Ano lang? Hindi.
Uwi na kayo, may malaking tilapia. Ihaw yun, oh. Saka yan, gulay. Yan, bili ka bawang dito.